Top 10 shocking moments tungkol sa mga OFW na di mo aakalain. Pangsampu, umuwi na nga pero parang dayuhan, 30 taon sa abroad pero pag-uwi hindi na kilala at halos hindi na niya maramdaman. At ang ikasyam, mental health ba kamo? Bawal yung pag-usapan. Kalungkutan, anxiety, depression, madalas dinaranas yan ng mga OFW pero walang makausap. At ang ikawalo, amo na mapang-abuso, yung mga sugat itinatago. May ilang OFW na tahimik lang kahit inaabuso dahil kailangan kumapit para sa pamilya. Pangpito, ang bahay na itinayo dahil sa remittance hindi na maalala dahil ang OFW na siyang nagpagawa ng bahay hanggang ngayon hindi pa rin niya natitirahan. At ang pang-anim, anak na hindi na sila kilala. May mga anak na umiiyak hindi dahil umalis si nanay o tatay, kundi dahil di na nila kilala pag-uwi. At ang panglima, sahod na buwan-buwan na delay. Walang sahod ng 3 hanggang 6 na buwan. Posible yan, pero patuloy pa rin ang pagtatrabaho dahil maraming umaasa. At ang pang-apat, 16 na oras na trabaho. 4 na oras lang ang tulog. Totoo yan. May dalawa o tatlong trabaho para lang makapagpadala. Pagod ba kamo? Pahinga na lang sa panaginip. At ang ikatlo, eto na, sekretong ikalawang pamilya sa may OFW na umalis para sa pamilya pero nagkabagong pamilya sa abroad. Ang twist, long distance love story. At ang pangalawa, ang passport daw ay kakambal ng buhay nating mga OFWs. Kapag nawala ang passport mo sa abroad, parang nawala ka na rin. May natutulog sa airport ng ilang linggo habang naghihintay ng tulong. At ang top 1, unang tikim ng culture shock. Maraming OFW ang dumarating sa bansang di nila alam ang wika o kultura. Nag-order ka ng pagkain pero hindi mo alam camel burger pala. Kaya kayong mga OFWs, meron pa ba kayong idadagdag na shocking moments?